Okay, kumusta? Okay, so medyo marami tayong lakad ngayon. Kailangan ko na yata mag-ahit ng balbas. Pero, yun nga, medyo malapit tayong lakad ngayon. Una is yung sa tint, which is, yun. Dapat kasi i-check lang pala nila. Akala ko ayusin na. Pero, for schedule na lang uli. Anyway, so, babalik tayo sa bahay. Susundin natin si na Peggy kasi papacheck na natin yung mga butchokoy. First, deworming nila. Tapos baka magdapitan tayo. Eh, di ko alam kung ano mangyayari mga susunod na kabanata kasi depende yung kay Bekbek. Ayoko na naman pinagagawa <laughs> sa bahay. So mamaya na lang uli. Bibili muna ako ng milk tea. Grabe lakas. <laughs> Lakas ng buga. Dito na tayo sa bahay. Ayan. Ang tagal pa lumabas eh. Pero wait lang. Hintayin natin. 3. Wala eh. Wait lang. <laughs> Ayan na. Lumabas na oh. Taba. Ay, taba. Ano pala. So, dito na nga kami guys. Ayan sa Pet Street. Lagi namin kasi nagpapacheck up si na Mama Peggy. Tapos ayun, nandun si Mama Peggy sa loob. Ito, may tatanong ako sa inyo guys. Yung papacheck up namin yung mga butchokoy. So dadalhin yung butchokoy sa loob, di ba? Tapos iiwan si Mama Peggy. Kung ikaw, sa palagay mo, ikaw na nanonood, ikaw si Mama Peggy, papayag ka ba na maiwan ka tapos yung mga anak mo nandun sa loob? Ha?
Hindi.
Oh. Oh, ano sinasabi? Eh, sinasabi niya kanina. Ang sinasabi niya kanina, iwan daw si Mama Peggy.
Ang daming pakita.
Oh, ayan, bumaba na tuloy. Kailangan may comment down below pa para ano eh. Ayan na. Yes. Si Manong ba? Bumili ka pala muna tayo ng kape. At pagbili natin ng kape, eh, syempre, pa-walking-walking muna natin si Mama Peggy. Kasi ngayon lang ulit nakalabas si Mama Peggy. Oh, wow! Mama Peggy! Tapos ito na naman yung butchokoy na makulit eh. Oh. Hangin. Yan si na Mama Peggy. Oh. Hello! Ano Mama Pegs? Ha? Anong gagawin ni Mama Pegs? Mainit.
Pag tumutubo ng left foot.
Sino may sabi?
Si Doc.
Mas naniniwala ka pa kay Doc kaysa sa sinasabi ko. Ha?
Siyempre, doktor yun. <laughs>
<laughs> Tignan mo si 50 kung saan saan naman pupunta yun.
Uuwi naman yan pag nakaaway.
Ano yun, ano mo?
50.
Ano yun? Ano yan?
Spanish.
Ayun na, ayun na, ayun na. Oo, ano, kinahul si Gago. Oh, oh, taktigulat siya eh.
Sinisilipin pa ako.
Ops, ops, nagkakatestingan ng lakas. Nagkakatestingan ng lakas. Lumabas, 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 nagkakatestingan ng lakas. Ay, wala, nagkakaamuyan lang. Maingay lang pala sa ano.
50!
Nakabukas lang pala yung gate.
Come on! Kukulitin niya pa yan.
Manong, bakapan mo nga yung anak mo.
50.
Grabe yung si aming Tito 50. Tingnan niyo naman. Oh. Kailangan pag gagala, ito yung unang kakargahin nyo kasi ito yung makulit eh. So atid lang natin si na Mama Peggy at saka yung mga butchokoy. And then, pupunta na tayo sa... Saan tayo pupunta?
Dapitan Arcade.
Pwede ba doon yung matataba?
Pwede siya.
Oo, oh, taray. Oh. So, ano yan? So, yung milky ano namin. Anong title niyan?
Caramel. Milky caramel.
Oh, sige na, punta na tayo. Uwi na muna tayo. Oh, Christmas na yung ano. Ay guys, di nyo narinig. Minamaltrato. Eh, pwede i-report niya yan. Report niya yan sa PETA. Minamaltrato si Manong. Pinapapunta sa likod. Manong, tandaan mo kung sino lang may love sa'yo, Manong, ah.
Bang.
Ha, Manong, sino lang may love sa'yo?
Mami.
Ha, Manong?
Mami.
<laughs> So, traffic guys. Ito na nga ako.
Ayun na, umaandar na. <laughs>
Wait lang. <laughs> Ito na nga yung sinasabi ko. Traffic kasi. So, magkakaroon. Ito na nga mayroon. Yan. So, bababa lang natin. Yes. Hindi tayo bababa kasi kakilat lang si Mama. So, antay lang natin. Tapos, G na tayo.
Baba rin ba sila Manong?
Ha?
Bababa din muna sila Manong?
Bababa tayo?
Hindi na. Ba, ano ko lang sila Mama Peggy.
Bigyan ko lang ng treat. Eh, pag ano, bibigyan ko ng treat si Mama Peggy. Okay, so game na. Bumaba rin ako, binigyan ko lang ng treat si Mama Peggy kasi Mama Peggy, tandaan mo ko na papanood mo tong video na to. Ako lang may love sa'yo ah.
Wow!
<laughs> Tara na, Gina, Gina, Gina. Ay, chill na yun si ano. Chill na sila kasi alam ng gala na eh. Okay. So, dito na tayo. Ang issue lang eh, mukhang walang parking. Ayan oh, ayan, yan. Saan ba? Ayan. So, pangalawang ikot na natin to. <laughs> Walang parking. Kailangan pag pupunta ka dito, kailangan na medyo may onting swerte sa parking. Marami kasing tao. Siyempre, nandito si Hebabi. O, kilala niyo ba kilala mo si Hebabi?
Hindi.
O, si Cobrador, kilala niyo si Hebabi. Shout <laughs> out kayo. Hebabi, ano nga pala. Pre, daan kami dyan sa inyo mamaya. Pinapakamusta ka ni Cobrador, ha? <laughs> So, nakapark na tayo. Well, masasabi kong swerte yung araw na to. Yes, Manong. Una-una, may transaction dapat na sa GCash at hindi natuloy. Pangalawa, akalain mo may parking agad pag ikot natin. Saktong, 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 sakto. At kumakain pa tayo ng barbecue ngayon. Ano masasabi niyo doon? <laughs> Anyway, ayan, ayan, ayan. So, tatalian lang natin sila Manong kasi stroller medyo alanganin dahil parang may mga ano-ano doon. Pero, let's G, let's G. Guys, may pinapagalitan, no? Ayan, no? Pinapagalitan, no?
Dali na!
Grabe, kawawa naman si 50, oh. Hala, hala, hala. Grabe, ginagawa kay 50, oh. Grabe, ginagawa kay 50 talaga minamaltrato ng tabatchoy, oh.
Ayun ako.
<laughs> Paano kami bibili dito? Feeling ko walang Gcash. Pag walang Gcash, GG. <laughs> Ito ba yung sinasabi yung pupuntahan ni Tito Leleng?
Color pink yung ano.
Ano?
Ito yun nga.
Ah.
Color pink yung motif natin ngayon.
Oh, ano sasabihin mo kay Lolo Leleng?
Dito Leleng, pumunta na kami. Hindi kasama.
<laughs>
Ah, kasi ano ka? Pink and ano.
Saan ba may ari dito?
Manong, dito lang, wait lang. Phone telephone booth. Ayan. Ah, uso pala yun. Uso pala yun dito. Ay, ayun, gagalaw-galaw pa. Ay.
Iba-iba.
Come on, Manong.
Magkano sa ganito?
Eh, nilalagay natin na gano'n sa taas. Oh, ayun. Oh.
Ano?
<laughs>
<laughs> Sa balcony? Hindi ko kapit ba? Ano yung ganito?
Ayaw niya na. Pagod na siya eh. Ay, hindi mainitan eh.
Andito na tayo sa kotse. Kasi, oops, isang may nagrereklamo at isa pa tong isa. Oh, yan. Mga nagrereklamo, ayaw nila doon dahil mainit daw. Mang ubo. Ay, tingnan mo, nagtatantrums pang loko-loko. Oh, ano? Ba't kasi kayo sumasama sa galaan ng bilihan ng kung ano-ano? Ha? Kayo magtatay. Oh, yan pa silang dalawa. Oh. Anong gagawin natin? <laughs> Anong gagawin ngayon natin ngayon dito? Mag-aantay lang tayo. Ha? Mag-aantay lang tayo. Psst, Manong, 50. Mag-aantay lang tayo? Bye, kagaling. Huling-huli sa camera, guys. Mas marami pa yung kinain kaysa sa pinuntang nilakad. Magkano budget mo?
Wala mo dami ang binili.
Ah, marami palang binili. Check natin yung mga pinili nandun sa likod. Pero mamaya na. Kasi medyo masikip dito. Okay, so next stop is Delgado. Okay, so dito na kami sa Delgado 112. Bakit Delgado 112? Bakit Delgado 112?
Scout Delgado yung street eh.
Eh, dapat ang title nila Scout Delgado 112.
Ba't ba mas marunong ka pa sa may-ari?
O ba? Kausapin ko eh. Kausapin natin yung may-ari mamaya. Pag kotse medyo mahirapan ka dito kasi side yung parking. Sa street parking medyo mataas to. Pag kotse medyo alangan, medyo mahirap. Tapos pag ito, pag medyo mataba ka, medyo mahirapan ka rin magano. Kaya yung napamili ni Bek Bek B. Magkano yan? 6,000 daw. So mayroon pa kaming malaking ano ba to? Si Santa Claus na ilaw ba to?
Santa Claus. Oo.
Aba, testing natin mamaya pag uwi. Sina Tito 15 na nagrereklamo na kanina dahil mainit. <laughs> Gutom na yan. Ah, legit pala yung chismis ni Bekbek, guys. Ayun, oh. Parang guys, Sacred Heart Scout Delgado. Kala ko gawa-gawa lang yung tabatchoy na to eh. Delgado. Oops, sniper. May ako ng high chair eh.
Ayan, ang sarap niyan.
Umaga o Wednesday ng ano?
Ayan, oh, ayan.
Pang-upload.
Oh, picture, picture. Ayan. 1, 2, smile. Yun, oh. <laughs>
Video yan, makikita mo yan sa vlog. Tignan mo.
Oh. Wala ka ba sasabihin sa mga subscriber ko? Ha? Ano yan?
Mag, ano sila? Mag, ano ito yun?
Ano? <laughs> Sabi si Gios, kailan nakain mas potato ko. <laughs> Ang Dunkin nila dito, min, no? So, dito tayo sa ano, Kandle.
Tinitres yung mga parking eh.
So, naka-experience tayo ng kakaibang klase. So, sinampa natin sa gutter si Gob, guys. <laughs> Binatuhan. <laughs> So, sabi ko, sige, atras mo lang, atras mo. Diretso lang, diretso. <laughs> Okay, hintayin lang natin. Papark na lang si na James sa gilid, tapos pasok tayo sa loob. Yan, oh, sakto. Pinareserve na natin si Cobrador dyan dahil special parking yan, oh. Dapat doon kami sa kabila sa Pure Gold, kaso may magpapasok pa daw ng truck eh. So, all goods. Si Gios! 50 na iwan. 50 na iwan. Oh. Ina, nakabukas na. Si Manong. Sabi ni 50, alam ko na to ah. Alam ko na to, guys. Medyo natutuwa na siya kasi nakagalaw na siya eh. Sige, sige, sige. Lakad all you want.
Ay, paglalagay.
Ah, si Manong, oh. Karga. Si Manong karga. Patingin ko, ay, ba't na papakarga? Si 50 nga, hindi, oh. Si 50, oh. Yes, 50. Ano yun? Ha? Okay, so pauwi na tayo, guys. Yan. Waiting lang sa stoplight. Okay, so pauwi na lang tayo, guys. Pero tingnan nyo yung traffic, men. Doon galing pa sa dulo, tapos paglabas mo ng Cavitex, boom, hanggang doon. Oh. Yan, oh. Good morning. Hindi na natin natapos yung video kagabi. Ingay lang tong electric fan ni Mama Peggy. Wait lang.
Hindi lang nga natin natapos yung ano, video kagabi. Pero papakita ko lang sa inyo si Mama Peggy. Pinakain, yes po, nakain na natin yung chicken galing sa ano, sa, yun ano pangalan nun? Basta yun, yung kinain na namin. Oh, delgado. Ay, may bumubulong pa sa likod. <laughs> Mayroon talagang ano dito, mga kapitbahay talaga namin dito, talaga mahilig magsisigaw eh. Wow. Ayan. Ano masasabi ni Mama Peggy sa chicken? Feeling ko ayaw ni Mama Peggy ng chicken, eh kinukuha na siya ng mga ano, kinukuha na siya ng mga pusa. So, no choice siya. At pakita lang natin sa inyo yung update sa mga butchokoy din. Mabilisan lang. Mama Peggy, patingin kay ano, kay Tagpe. Ang taba ni Tagpe. Taba ni Tagpe. Alo, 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 alo. Nakadilat na to eh. Ayun o. Nakadilat na si Tagpe oh. Ha? Ay, nakadilat na si Tagpe. Ang tabachoy, ang tabachoy. Tabachoy oh. Ang tabachoy si Tagpe. Ito naman si ano, Bibi. Ito medyo mapayat si Bibi. Katawan nila, oh. Pero medyo nakadilat na eh oh. Di dila-dila pa. Tsaka huli, ito si Bona. Ito yung pinakamataba. Wait lang na. Nadidi ka pero time pa lang. Papakita ka namin, papakita ka namin. Oops, oops, oops. Ano ko po, tino, natambling-tambling pa ba nadidi? Ang laki oh, laki na oh. 2 months, ay 2 weeks. 3 weeks. Magti 3 weeks. Oh, ang laki ni Bona oh. Nakadilat-dilat eh. Sige na, balik na doon, balik na doon. Oh, Mama Peggy, ano masasabi mo? May shout out ka ba? Ha? Kasi dito na natin tatapusin. Ano masasabi mo sa kinain mong chicken? Yes, 50. 50 <laughs> bad trip na buti eh. Di siya masyadong agala. Pero dito na natin tatapusin. Pinakita ko lang. Mama Peggy, oh. Mama Peggy, yun. Nakain. Mama Peggy, oh. <laughs> Hayaan mo na siya kumain dyan. Hayaan mo na siya kumain. Sige na. Oh, bye-bye guys. Bye-bye. And good morning nga pala. Sobrang traffic kagabi. Kaya hindi na kami nakatapos mag-video. Pero ngayon na namin tatapusin ni Mama Peggy. Good night!